Hello guys, nandito kay Diwata Pares Overload. Ayan yung nakikita ko sa ano, sa video. Parang tolda ba yan na kinabit na. So ongoing yung construction ng kung saan kumakain yung tao. Ayan. So kapag umulan, alam niyo naman, rainy season, so pinalagyan ni Diwata. So ongoing construction, matatapos na rin yan. Ayan, ayan. Ayan, maraming tao. Ayan. So, eto yung kainan, nilipat muna dito. Pero babalik din yan dyan para safe yung tao. Sinimento na yung, ano. Dito, ako kakain ngayon. Ah, eto. Yan siya. Eto yung container house na bigay ni Rosmar. Ayan, di ba? So, marami. Pumapasok yung mga motorcycle dito sa loob. So, pasok na tayo sa loob. Ayan tayo. <laughs> Di ba ang pila? Sino nagsasabi na walang pila? Ayan, oh. Yung mga bato yung kanyang kitchen. Siyempre, bawal naman pumunta doon. Ayan. Ayan, dito tayo. So, diyan muna yung ano, yung mga kumakain. Aba, malaki ngayon, no? Malaki. So, dito, kain muna ako. Namimiss ko kasi yung ano ni ano eh. Yung, yan tayo. Namimiss ko yung kanyang pares. Pares.
Ilan, sir?
Isa lang. Eto. Ayan na. Ito yung sa loob. <laughs> Nilipat dito kasi nga ongoing construction. Ay, may barbecue, oh. May Chicken Joy, di ba? Ay, Chicken Joy ba ito? Hindi. Diwata Inasal. Ito yung barbecue. Tapos, balita ko masarap yung longganisa. Kaya lang lagi naman kami may longganisa sa Manila. Ayan. So, nilipat dito dahil nga ginagawa yung lalagyan ng bubong yan. Ayan tayo eh.
Galing sa mga. Diretso tayo, diretso.
Ah, eto.
Doon tayo magkumayad kaya.
Ah, bayad na.
Ah, bayad na ba?
Okay. Okay. Ayan tayo.
Kukunin mo pa 100 ah.
<laughs> Ayan tayo.
Doon tayo magbayad.
Ah, ito. Ayan, ang laki ngayon, oh. Saan ba to? Ayun. Gusto ko yung may lechon. Ang bango. Naku, teka muna. Saan ba ako kakain? Mamaya na ako kuha ng soft drinks. Ay, sorry.
Ayan. Ito yung kanyang pares. Ayan. Tapos,
Pasok pa lang eh. Sobrang dami ng tao, naniningil sila. Ngayon wala eh.
ayan.
Papasok ka pa lang dyan eh. Singilin ka na eh.
Ilan, sir?
Tatlong pares.
ID mo.